Nagkakalabasan na dahil sa patuloy na panggugulo ni Xian Lim. Napakunot ang noo ni Ogie. Grabe pala talaga ang mga naibigay ni Kim Chiu kay Xian Lim noong magkarelasyon sila. True na true ang sinabi ng aktres noon na para daw umano siyang bakla kung magmahal, bigay todo, simula kay Gerald Anderson, nasundan kay Xian Lim. Ngunit dahil nga 11 years at matagal sila na magkarelasyon, expected na ni Kim Chiu, buong family, at lahat ng mga tagahanga na road to forever na sila ni Xian Lim. Kaya naman pati ang mga ilang business na actress ay ipinagkatiwala kay ex pala. Hindi lang pala mamahaling sasakyan at pera, may mga lupain din. Samantala, napataas naman ang kilay ng mga fans ng KimPau. Kaya pala ata bumabalik ulit kay ex kasi baka namumulubi na siya at walang mapala sa bagong jowa niya. Kung ikukumpara kasi natin, alam niyo na 19 years na sa showbiz si Kim Chiu. Magaling sa negosyo at madiskarte. Todo trabaho kaya hindi sabihin baka nasa bilyon na ang savings o higit pa. Good luck, Xian Lim. Palibhasa tahimik lang ex mo at hindi naglalabas ng mga impormasyon. Dahil malaki pa rin ang respeto sa iyo at sa pinagsamahan ninyong dalawa. Mapalad lang dahil maraming source ang mga ibang artist o handler. Lalabas at lalabas ang totoo sa publiko. Anong say ninyo rito sa mainit-init na balita?